Naiintindihan ko. Heto ang salin sa Filipino ng naunang script na pinanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng teksto nang walang mga heading o bolding at tinanggal ang mga orihinal na tagubilin sa boses at musika. Mayroong tahimik na tinig sa kaibuturan ng iyong isipan, isang pigil na pagtangis na nagpapakita sa bawat pagkabigo, sa bawat ugnayan na, sa hindi maipaliwanag na paraan, ay unti-unting nawawasak sa harap ng iyong mga mata. Naranasan mo na ba ang nakakabighaning kahinaan ng pusong buong-buo na nagbigay ng may kadalisayan ng pangako upang masaksihan lamang ang karunungan na dahan-dahan at masakit na lumalabas sa iyong mga daliri, na nag-iwan lamang ng nagbabagang mga guho ng isang relasyon na ipinangakong walang hanggan? Ito ang pilat ng isang kaluluwa na naghanap ng katatagan at nakahanap lamang ng gumagalaw na buhangin. Ito ang tinig ng pagkabalisa na bumubulong, nasaan ang tunay na katatagan? Sa masalimuot na labyrinth na ito ng pag-iral, kung saan ang mga emosyon ay nagkakabuhol sa komplikadong paraan at ang mga landas ng buhay ay nagtatagpo sa hindi inaasahang mga sangandaan, marami sa atin, lalo na tayo, mga Pilipino, na may bukas na puso sa pananampalataya at pamilya, ay naghahangad ng isang bagay na higit pa sa lumilipas na pagmamahal at mababaw na koneksyon. Naghahanap tayo ng relasyon na isang tunay na kanlungan, isang hindi natitinag na angkla sa gitna ng matitinding bagyo na, sa kalaunan, ay bumabagyo sa buhay. Gusto nating magtayo ng mga tulay na tatayo sa paglipas ng panahon, mga buklod na hindi masisira sa unang tanda ng kaguluhan. Ngunit ang tanong na umaalingawngaw sa kaluluwa ay, paano itatayo ang kuta na ito, ang matatag na unyon na ito, kung ang mismong pundasyon, ang karunungan, ay tila napakahina, napakadulas, na lumalabas sa atin tulad ng pinong buhangin? Ang Biblia, sa malalim at walang hanggang karunungan nito, ay hindi lamang isang aklat ng mga dogma. Ito ay isang koleksyon ng mga inihayag na misteryo, isang paanyaya sa isang paglalakbay na malalim na pagtuklas sa sarili at patuloy na espiritual na pagpapatibay. Ipinapakita nito sa atin na ang tunay na katatagan ng anumang ugnayan, maging ito ay romantiko, pampamilya, pagkakaibigan, o maging propesyonal, ay hindi lamang nakasalalay sa tindi ng pagmamahal, kundi, higit sa lahat, sa isang karunungan na nagmumula sa mas mataas na pinagmulan, isang banal na karunungan. At sa aklat ng Kawikaan natin matatagpuan ang detalyadong mapa Isang praktikal at malalim na gabay upang simulan ang paglalakbay na ito. Hindi ito nag-aalok ng mga shortcut, kundi mga walang hanggang prinsipyo na humuhubog sa karakter at nagbibigay daan sa tunay na matatag at pangmatagalang relasyon. Hayaan ninyong ibahagi ko ang kuwento, hindi ng isa, kundi na maraming kaluluwa na naghahanap ng karunungang ito. Ang kuwento ni Maria, isang tatlumpu taong gulang na Pilipina, ay sumasalamin sa mga paghihirap ng hindi mabilang na puso. Nagmahal siya ng buong tindi na halos maging sakripisyo, nagbigay ng walang pasubali, nang may kadalisayan ng isang naniniwala sa walang kondisyong pagmamahal. Gayunpaman, paulit-ulit niyang nasasaksihan, ng walang magawa, ang pagguho ng kanyang mga relasyon. Hindi ito dahil sa kakulangan ng pagmamahal, dahil sa kawalan ng pagsisikap. Ito ay dahil sa isang banayad, ngunit mapanira, na kawalan ng pag-unawa. Si Maria ay nagmamadali sa mga mahahalagang desisyon, hinimok ng mga bugso ng damdamin at walang laman na pangako. Hindi niya pinansin ang mga babala na patuloy na ipinapadala sa kanya ng buhay at maging ng kanyang intuisyon. Pinahintulutan niya ang emosyon na magdikta sa bawat hakbang, bawat pagbibigay, bawat katahimikan. Ang tinig ng katuwiran at karanasan ay nabaon sa ingay ng isang pusong umaasa, ngunit walang muwang. Pakiramdam ni Maria ay nakakulong siya sa isang masamang siklo ng sakit at pagkabigo. Kinukuwestiyon ang kanyang sariling kakayahang magmahal at, mas masakit, mahalin ng pangmatagalan. Bawat paghihiwalay ay isang bagong pako sa kabaong ng kanyang tiwala sa sarili. Ang kanyang pananampalataya, na dating matibay na kanlungan, ay nagsimulang gumuho, tila malayo, walang kakayahang punan ang walang laman na naiwan ng mga nasirang pangako at nagibang pag-asa. Nagdasal siya ng buong puso, ngunit ang mga sagot ay tila nawawala sa nakakabinging alingawngaw ng kanyang sariling mga luha. Ang sakit ay hindi lamang emosyonal. Ito ay isang malalim na krisis espiritual, isang napakalaking pakiramdam na mayroong isang bagay na mahalaga na nawawala sa kanyang pag-unawa sa buhay, sa mga relasyon at maging sa mismong kamay ng Diyos sa kanyang paglalakbay. Nagsimula siyang magduda hindi lamang sa iba, kundi sa kanyang sarili at sa banal na layunin. Nasaan ang karunungan na sinasabi ng marami na mayroon sila? Paano ito matatagpuan sa gitna ng panloob na kaguluhan? Ang sakit na ito, ang walang humpay na paghahanap sa isang bagay na magpapapatatag sa mga ugnayan ng tao, ay hindi eksklusibo kay Maria. Ito ay isang madilim na melodiya na umaalingawngaw sa maraming pusong Pilipino.
Nakikita natin ang mga kasal na naghihiwalay, ang mga pagkakaibigan na nagiging mapait, ang mga pamilya na nakakawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan at kawalan ng kapatawaran. Ang pananampalataya ay naruroon. Ito ang angkla ng marami, ngunit ang praktikal na paglalapat ng karunungan sa pang-araw-araw na buhay, sa masalimuot na dinamika ng mga relasyon, ang madalas na nawawala. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng mapa, ngunit hindi alam kung paano ito basahin, o pagkakaroon ng kasangkapan, ngunit hindi alam kung paano ito gamitin. Ito ang paghahanap sa banal na ugnayan na hindi lamang nagbubuklod, kundi nagpapalakas at nagpapanatili. Ang kuwento ni Maria at ng napakaraming iba pa ay sumasalamin sa isang universal na katotohanan, ang paghahanap sa isang bagay na mas malalim, isang bagay na gagabay sa atin lampas sa mababaw na emosyon na lumilipas at sa mga mahihinang ugnayan. At dito mismo lumilitaw ang karunungan na nilalaman ng kawikaan bilang isang nagniningning na parola sa gitna ng dilim na kawalan ng katiyakan. Ang aklat na ito ay hindi itinuturo nito sa atin, sa simula pa lang, ang isang pangunahing prinsipyo, ang pundasyon ng lahat ng pangmatagalang karunungan. Ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, Kawikaan isa, pito. Ang takot na ito ay hindi isang nakakaparalisa na takot, kundi isang malalim na paggalang, isang mapagpakumbabang pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos at sa pagkakaroon ng isang banal na kaayusan na sumasaklaw sa bawat aspeto ng paglikha, kasama na ang ating mga pakikipag-ugnayan sa tao. Ito ang pag-unawa na mayroong mga espiritual at moral na batas na namamahala sa universo, at ang hindi pagpansin sa mga ito ay pag-imbita sa kaguluhan. Kapag tayo ay umaayon sa kaayusang ito, binubuksan natin ang mga pintuan sa tunay na karunungan. Ang Kawikaan apat, pito ay umaalingawngaw bilang isang utos para sa kaluluwa. Ang karunungan ay ang pangunahing bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Sa lahat ng iyong pag-aari ay kunin mo ang pagkaunawa. Ito ay hindi isang purong pang-akademiko, intelektual o theoretical na karunungan. Hindi lamang ito pag-ipon ng mga katotohanan o datos. Ito ay isang praktikal, nagpapabago na karunungan, na hinubog sa karanasan at sa paghahanap ng mga banal na prinsipyo na nalalapat sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na sa masalimuot na tela ng ating mga relasyon. Inaanyayahan tayo nitong magkaroon ng isang pangunahing pamumuhunan sa pag-unawa, upang walang humpay na hanapin ang malalim na pag-unawa bago gumawa ng anumang pabigla-biglang pagkilos, bago bigkasin ang anumang salita na maaaring makasakit o bago bumuo ng anumang padalos-dalos na paghuhusga. Ito ay isang panawagan para sa isang aktibong isip na nag-iisip, na nagmumini-mini, na naghahanap ng katotohanan lampas sa mga anyo. Ilang beses na, tulad ni Maria, tayo ay bulag na nagtitiwala sa ating sariling limitadong pananaw, hindi pinapansin ang mahahalagang payo, pinababayaan ang tinig ng katuwiran at, kung minsan, ang karunungan ng iba na dumaan na sa makatulad na landas. Ang Kawikaan labindalawa oras labinlima minuto ay nag-aalok sa atin ng isang matalas na katotohanan. Ang lakad ng mangmang ay matuwid sa kaniyang sariling mga mata. Ngunit ang nakikinig sa payo ay marunong. Ang tunay na karunungan ay nagtuturo sa atin ng malalim na pagpapakumbaba ng pakikinig, ng patuloy na pagkatuto, upang kilalanin, ng walang kahihiyan, na hindi natin hawak ang lahat ng kaalaman. Hinihimok tayo nitong hanapin ang pananaw ng mga mentor, ng mga matatanda, ng mga mapagkakatiwalaang kaibigan at, higit sa lahat, ng mismong salita ng Diyos. Sa isang relasyon, ang pagpapakumbabang ito ay nagpapakita sa kakayahang makinig sa kapareha, upang tanggapin ang nakabubuo na kritisismo at upang humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang komunikasyon, na madalas na minamaliit, ay ang pundasyon ng anumang pangmatagalang relasyon. Ang Kawikaan labinlima, isa ay malinaw na nagpapaalala sa atin, ang malumanay na sagot ay pumapawi ng puot, ngunit ang bastos na salita ay humihimok ng galit. Sa isang matatag at matatag na relasyon, ang mga salita ay hindi lamang mga tunog. Ang mga ito ay mga tulay na nagkokonekta sa puso at isip, hindi mga pader na naghihiwalay sa kanila. Ang banal na karunungan ay nagpapahintulot sa atin na piliin ang ating mga salita ng may tumpak na katumpakan, upang sumagot ng may pasensya at empatiya, upang bumuo ng isang kapaligiran ng pag-unawa at tiwala sa halip na sirain ng may pagmamadali o pagmamataas. Ito ang kakayahang sabihin ang katotohanan ng may pag-ibig, kahit na sa mga pinakamahirap na sitwasyon, at makinig ng may bukas na puso, na naghahangad na maunawaan bago maunawaan. Nakakatuwang obserbahan kung paano nagtatagpo ang karunungan ng Biblia at ang mga prinsipyo ng personal na pag-unlad. Si Napoleon Hill, sa kanyang monumental na akda tungkol sa tagumpay at sa isip ng tao, ay patuloy na nagsasalita tungkol sa kahalagahan ng isang tiyak na layunin at sa pagbuo ng isang mastermind.
Para kay Hill, ang pagkakaisa ng mga isip sa perpektong pagkakaisa, na hinimok ng isang karaniwang layunin, ay ang susi sa pinakadakilang tagumpay ng tao. Sa konteksto ng isang relasyon, ito ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng isang ibinahaging layunin, isang magkasanib na pananaw para sa hinaharap at ang kakayahang ihanay ang mga isip at puso sa pamamagitan ng isang hindi matitinag na pananampalataya at isang paglago ng pag-iisip. Ang pananampalataya, tulad ng lubos na naunawaan ni Hill at tulad ng itinuturo ng Biblia, ay hindi lamang isang pasibo na paniniwala. Ito ay isang aktibong puwersa, isang dinamikong enerhiya na humuhubog sa ating panloob at panlabas na realidad. Kapag inilalapat natin ang taimtim na pananampalatayang ito sa ating paghahanap ng karunungan at sa pagbuo ng isang matatag na relasyon, tayo ay nag-aaktibo ng isang kapangyarihan na lumalampas sa puro pagiging tao. Inaanyayahan natin ang banal na dimensyon na gumana sa ating buhay at sa ating mga ugnayan. Si Hill, sa kanyang pagtutok sa pagtitiyaga at paggunita, ay nagpupuno sa ideya ng Biblia na ang pananampalataya ay naglilipat ng mga bundok, kasama na ang mga bundok ng hindi pagkakaunawaan at salungatan sa mga relasyon. Ito ang hindi natitinag na paniniwala na, sa Diyos bilang gabay at karunungan bilang kompas, ang ating mga ugnayan ay maaaring umunlad at lumago, kahit na sa harap ng mga paghihirap. Ang Kawikaan labing walong oras dalawampu't apat minuto ay nag-aalok sa atin ng isang mahalagang pagkilala sa ating mga relasyon. Ang tao may maraming kaibigan ay maaaring masira, ngunit may isang kaibigan na mas malapit pa kaysa sa isang kapatid. Ang sipi na ito ay hindi nagpapahiwatig ng paghihiwalay, kundi isang malalim na pagninilay sa kalidad at hindi lamang sa dami ng ating mga social na ugnayan. Ang karunungan ay nagpapahintulot sa atin na malaman kung sino talaga ang nagpapalakas sa atin, kung sino ang nagtutulak sa atin pataas, kung sino ang nagbabahagi ng ating pinakamalalim na pagpapahalaga at, higit sa lahat, kung sino ang naglalapit sa atin sa Diyos at sa ating layunin. Ito ang kakayahang tukuyin ang mga tao na nagpapalusog sa ating kaluluwa at ang mga nagpapagaling nito, ang mga pagpapala at ang mga maaaring maging bitag. Ang isang matata. Ang pasensya, na madalas na minamaliit at bihira lamang na isinasagawa sa kultura ng agarang kasiyahan, ay isang matibay na haligi ng karunungan sa kawikaan. Ang Kawikaan labing apat na oras dalawampu't siyam minuto ay nagpapahayag. Ang mabagal sa galit ay may malaking pag-unawa, ngunit ang mainit ang ulo ay nagpapakita ng kahangalan. Ang matatag na relasyon ay itinatayo sa pundasyon ng pasensya, ng kakayahang tiisin ang mga kapintasan ng iba, ng tunay na pagpapatawad sa mga pagkakamali, upang bigyan ng panahon ang pag-ibig na lumago at lumalim. Ang kawalan ng pasensya ay ang kaaway ng pag-unawa, na lumilikha ng hindi kinakailangang alitan at mga bitak na maaaring maging bangin. Itinuturo sa atin ng karunungan na huminga ng malalim, na magmuni-muni bago kumilos, na magbigay ng biyaya at habag, na kinikilala na tayong lahat ay mga nilalang na patuloy na lumalago. Ang karunungan sa Biblia, na likas na nakakabit sa kaisipan ng paglago at sa layunin na ipinagtanggol ni Hill, ay hindi lamang nag-aanyaya sa atin na obserbahan ang panlabas na mundo, kundi sa isang malalim na panloob na pagbabago. Hindi lamang tayo naghahanap ng isang ideal na kapareha. Hinahamon tayong maging ang kapareha na pinahihintulutan tayo ng karunungan na maging. Ito ay isang mahirap na landas ng pagdisiplina sa sarili, ng patuloy na pagninilay, ng pagsusuri sa ating sariling mga motibasyon at reaksyon. Ito ay isang sinadyang pag-ayon sa mga banal na prinsipyo na nangangailangan ng lakas ng loob na harapin ang ating sariling mga pagkukulang at ang kalooban na magbago. Ang karunungan ay ginagawang mas mabuti ang ating mga sarili, at ang mas mabuting mga individual ay bumubuo ng mas mabuting mga relasyon. Ang karunungan sa kawikaan ay higit pa sa pag-iwas sa mga bitag at pagkakamali. Ito ay isang aktibong paanyaya na bumuo. Bumuo ng may layunin, ng may pag-unawa, ng may pag-ibig na lumalaban. Ang Kawikaan tatlo, lima tandang bawas anim ay malinaw na nagpapayo sa atin. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa sarili mong pagkaunawa. Sa lahat ng iyong lakad ay alalahanin mo siya, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ang hindi natitinag na tiwalang ito ang pundasyon, ang mismong esensya para sa isang matatag na relasyon sa Diyos, na, sa turn, ay nagpapalakas at nagpapataas sa lahat ng iba pang relasyon sa ating buhay. Kapag ipinagkakatiwala natin ang ating paghahanap ng karunungan at ang paglalakbay ng ating mga relasyon sa banal na mga kamay, inapayagan natin ang isang mas mataas na katalinuhan na gabayan tayo. Ang tinig ng Diyos, na inaasam na marami sa atin na marinig sa katahimikan ng gabi o sa kaguluhan ng araw, ay madalas na hindi nagpapakita sa mga kulog o sa mga dakilang himala, kundi sa mismong karunungan na siya, nang may kagandahang loob, ay nag-aalok sa atin. Ito ang intuisyon na gumagabay sa atin palayo sa panganib, ang banayad na pag-unawa na nagpoprotekta sa atin mula sa mga padalos-dalos na desisyon, ang malalim na kapayapaan na nagpapahinahon sa atin sa gitna ng kaguluhan. Nang si Maria, sa kanyang paglalakbay, ay nagsimulang ilapat ang mga sagradong prinsipyong ito, mayroong isang bagay na kapansin-pansin na nangyari.
Hindi lamang niya natagpuan ang isang mas malusog na relasyon, batay sa tiwala at paggalang sa isa't isa. Mas mahalaga, natagpuan niya ang isang panloob na kapayapaan na dati ay lubos na hindi niya kilala. Isang katahimikan na hindi nakasalalay sa panlabas na mga kalagayan, kundi na nagmumula sa isang panloob na pagkakahanay. Natuto siyang makilala ang tinig ng Diyos sa kanyang isip, hindi bilang isang naririnig na tinig o isang literal na utos, kundi bilang isang kalinawan ng pag-iisip, isang panloob na direksyon na naglayo sa kanya mula sa mga nakakasirang pattern at nagturo sa kanya, nang dahan-dahan ngunit matatag, sa mga pagpipilian na nagbibigay karangalan sa kanyang sariling dignidad at sa kalooban ng Diyos. Ang tinig na ito ay ang karunungan na gumagana, na nagbibigay liwanag sa landas. Naunawaan niya na ang tunay na pag-ibig ay hindi bulag, nakikita nito, naiintindihan, at nagpapatayo ng may karunungan. Ang karunungan ay nagbibigay kakayahan sa atin na magmahal ng may talino na lampas sa purong emosyon, upang magpatawad ng may pag-unawa na umaabot sa kaibuturan ng kaluluwa ng iba, at upang bumuo ng may katatagan na tumatagal sa mga hangin at alon ng buhay. Ito ang susi upang buksan ang pinakamalalim na misteryo ng isip at puso ng tao, na nagbubunyag ng hindi maikakaila na presensya ng Diyos kahit na sa pinakamadilim na sulok ng ating pag-iral. Binibigyan tayo nito ng kapangyarihan na makita ang iba hindi lamang bilang isang individual na may mga pagkukulang at bertud, kundi bilang mahalagang bahagi ng isang banal na plano, karapat-dapat sa walang kondisyong paggalang, walang hanggang pasensya at isang pag-ibig na lumalalim sa paglipas ng panahon at pagsubok. Sa lupain ng Pilipinas, kung saan ang pananampalataya ay kasing palpable ng hangin na ating nilalanghap, at kung saan ang pamilya ang mismong gulugod ng lipunan, ang karunungang ito ay nagiging mas mahalaga. Ito ang pandikit na nagpapanatili sa mga henerasyon, ang liwanag na gumagabay sa mga desisyon ng komunidad, ang puwersa na nagpapahintulot sa mga pamilya at komunidad ng Pilipinas na bumangon pagkatapos ng bawat bagyo, maging ito ay natural o existential. Ito ang karunungan na nagpapahintulot sa kultura ng bayanihan, espiritu ng pagkakaisa ng komunidad, at pakikisama, pagkakaibigan, na umunlad ng tunay at pangmatagalan, hindi lamang bilang tradisyon, kundi bilang buhay na pagpapahayag ng mga banal na prinsipyo. Ito ang karunungang Pilipino na ginagabayan ng Diyos. Ang paglalakbay tungo sa isang tunay na matatag na relasyon na malalim na nakaugat sa banal na karunungan ay hindi isang huling destinasyon, kundi isang patuloy na landas. Ito ay isang sinadyang pagpili na binabago sa bawat pagsikat ng araw upang walang humpay na hanapin ang pag-unawa, upang isagawa ang pasensya ng may walang humpay na pagtitiyada, upang magsalita ng may kabaitan kahit na ang galit ay sumusubok na manakop, at upang buong tiwala na magtiw. Upang palalimin ang paglalakbay na ito, isaalang-alang ang mga praktikal na hakbang na ito, na kinuha mula sa esensya ng kawikaan at sa kaisipan ng tagumpay na ating tinalakay. Una, linangin ang tahimik na pagmumuni-muni sa sarili. Tulad ng ipinagtanggol ni Napoleon Hill ang kahalagahan ng panahon para sa organisadong pag-iisip, maglaan ng pang-araw-araw na sandali para sa katahimikan. Tanungin ang iyong sarili, ang aking mga salita at gawa ba ngayon ay nagtayo o sumira sa aking relasyon? Naghahanap ba ako upang maunawaan bago maunawaan? Ang aking sagot ba ay malumanay o matalim? Sa Kawikaan labintatlo, tatlo mababasa natin, ang nagbabantay sa kanyang bibig ay nagpapanatili ng kanyang kaluluwa, ngunit ang nagbubukas ng kanyang mga labi ng maluwag ay mapapahamak. Ang pagmumuni-muni sa sarili ay tumutulong sa atin na bantayan ang ating bibig at puso. Pangalawa, matutunan ang sining na malalim na pakikinig. Hindi lamang makinig sa mga salita, kundi maramdaman ang mga damdamin at mga intensyon sa likod ng mga ito. Sa isang relasyon, ang hindi sinasabi ay madalas na kasinghalaga ng sinasabi. Ang Kawikaan labing walong oras labintatlo minuto ay nagbabala. Ang sumasagot bago makinig ay kahangalan at kahihiyan sa kanya. Ang pasensya sa pakikinig ay bumubuo ng mga tulay ng tiwala at pag-unawa, na iniiwasan ang hindi pagkakaunawaan na maaaring magpabagsak kahit sa pinakamatatag na ugnayan. Pangatlo, unahin ang pag-unawa kaysa sa katuwiran. Madalas, sa mga diskusyon, ang ating layunin ay maging tama, sa halip na maunawaan o malutas. Hinahamon tayo ng karunungan sa kawikaan na baguhin ang pananaw na ito. Ang Kawikaan labinsyam oras labing isa minuto ay nagsasabi, ang pag-unawa ng tao ay nagpapabagal sa kanyang galit, at ang kanyang kaluwalhatian ay ang pagpapatawad sa paglabag. Ang pag-unawa sa pananaw ng iba, kahit na hindi tayo sumasang-ayon, ay isang gawa ng karunungan na nagtataguyod ng kapayapaan at pagpapagaling. Ito ay umaayon sa konsepto ni Hill ng isang mastermind, kung saan ang pagkakaisa at kooperasyon ay nakahihigit sa individual na ego. Pang-apat, maging tagabantay ng iyong mga emosyon.
Ang ating mga emosyon ay makapangyarihan, ngunit hindi sila dapat maging ating mga Panginoon. Ang Kawikaan dalawampu't lima, dalawampu't walo ay naghahambing, tulad ng isang syudad na sinira, na walang pader, gayon ang tao na walang kapamahalaan sa kanyang espiritu. Ang pag-aaral kung paano pamahalaan ang galit, pagkabigo at sama ng loob bago sila sumabog ay mahalaga para sa kalusugan ng anumang relasyon. Nangangailangan ito ng pagkilala sa sarili at, madalas, ang tulong ng banal na espiritu upang mapaunlad ang pagpipigil sa sarili. Panlima, mamuhunan sa paglago ng isa't isa. Ang isang matatag na relasyon ay hindi static. Ito ay lumalago at nagbabago. Ang Kawikaan dalawampu't pito, labimpito ay nagsasaad kung paano ang bakal ay nagpapatalas ng bakal, gayon pinatalas ng tao ang kanyang kaibigan. Magkasama kayong maghanap ng kaalaman, magsanay ng pananampalataya, at harapin ang mga hamon ng magkatabi. Himukin ang isa't isa na maghanap ng karunungan upang mapaunlad ang mga bagong kasanayan at upang maging mas mahusay na bersyon ng kanilang sarili. Ang ibinahaging paglalakbay na ito ay nagpapalakas sa ugnayan ng pambihirang paraan. Pang-anim, isagawa ang patuloy na pagpapatawad. Walang perpektong relasyon dahil tayo ay mga di perpektong nilalang. Ang pagpapatawad ay hindi isang beses lang na pangyayari, kundi isang patuloy na proseso ng pagpapakawala ng sama ng loob at pagpapanumbalik ng koneksyon. Ang Kawikaan labimpito, siyam ay nagsasabi, ang nagtatago ng kasalanan ay naghahanap ng pagmamahal, ngunit ang nagbabangon ng usapan ay naghihiwalay sa magkakaibigan. Ang pagpili na magpatawad, kahit na mahirap, ay isang gawa ng karunungan at isang mahalagang haligi para sa mahabang buhay at lalim ng isang relasyon. Ang paglalakbay tungo sa isang matatag na relasyon na malalim na nakaugat sa banal na karunungan ay hindi lamang isang paghahanap, ito ay isang bokasyon. Ito ang iyong kaluluwang Pilipino na tumutugon sa tawag ng Diyos upang bumuo ng isang bagay na may walang hanggang halaga, isang bagay na sumasalamin sa kanyang sariling kalikasan ng pag-ibig, pasensya at pag-unawa. Hayaan mo ang walang hanggang karunungan ng kawikaan na maging iyong patuloy na kompas, na gumagabay sa bawat hakbang, bawat salita, bawat pag-iisip, at ang hindi natitinag na pananampalataya, ang pananampalataya na naglilipat ng mga bundok at nagpapaaningas ng mga bituin, ay maging iyong matatag na angkla sa gitna ng mga agos ng buhay. Yakapin ang paglalakbay na ito ng may tapang, kahit na ito ay magdulot sa iyo ng pagharap sa pinakamalalim na anino ng iyong sariling isip ang mga hindi pa gumagaling na sugat ng iyong nakaraan. Sapagkat nasa kadiliman, sa pagharap sa ating mga kahinaan, sumisikat ang liwanag ng karunungan ng Diyos ng may pinakadalisay at nagpapabagong tindi nito. Doon mo matutuklasan ang kakayahang magmahal hindi lamang ng may emosyon, kundi ng may matalinong pag-unawa na nagpoprotekta at nagpapaluso. Naway ang kapayapaan ng Diyos, na sumasalahat ng pag-unawa, ay magbantay sa iyong puso at isip kay Kristo Jesus. Naway ikaw, Pilipino may pananampalataya, ay makatagpo ng katahimikan at lakas na nagmumula sa pusong tunay na puno ng karunungan at ng isang hindi masisira na relasyon sa lumikha. Yakapin ang paglalakbay, magtiwala sa proseso at alamin na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ang pinakadakilang gabay ng iyong isip at ng iyong puso. Kung ang mensaheng ito ay nakatindig sa iyong kaluluwa, kung naramdaman mo ang tugon ng katotohanan ito sa iyong espiritu at handa kang sumakay sa paglalakbay na ito ng karunungan, kung gayon ipahayag ang iyong hangarin na pinatibay ang iyong layunin. Magkomento sa ibaba, God is my guide, ang Diyos ang aking gabay, at ibahagi ang video na ito sa isang taong naghahangad din ng matatag na relasyon at ng banal na karunungan. Naway ang liwanag ni Kristo ang magbigay liwanag sa iyong landas.